Ano ba talaga ang tamang proseso, DENR? Ang Department of Environment and Natural Resources ay tinuturing na pangunahing ahensya sa pagpapanatili at pagprotekta ng mga likas na yaman ng bansa. Ngunit sa kasalukuyan, tila ay may kawalang aksyon ang DENR sa isyu ng iligal na mga istruktura na itinatayo sa mga protected area sa ating bansa tulad na lamang sa Mount Apo. During sa hearing sa Committee on Environment and Natural Resources and Climate Change, kasama na rin ang local government, nanggigil si Senator Raffy Tulfo during sa Committee Senate hearing noong April 3, 2024 dahil sa kanyang karanasan sa ahensya ng DENR at sa kawalang aksyon nito kahit alam nila na marami nang itinatayo na mga istruktura sa nasabing protected area. Hindi lamang ito sa Mount Apo, kundi pati rin sa Bohol at sa iba pang bahagi ng bansa. Wala bang tamang sistema ang ipinapatupad ng DENR? Ano ba ang dapat na proseso? Kumuha muna ng ECC bago magtayo? O magtayo muna ng mga istruktura, tapos kumuha ka ng ECC? Pakinggan nyo ito.
Thank you, Madam Chair. Ang DENR, ang ahensya ng gobyerno na natasang pangalagaan at bantayan ang ating kalikasan. But because of recent events, lumilitaw na ang DENR ay isang ahensya na matatawag kong bantay sa lakay, turo-turo style. Bakit po turo-turo style? Nagtuturoan. Kapag kami po ay tumawag sa DENR para mag-usisa, mag-imbestiga tungkol sa mga illegal structures, tungkol sa mga paglapastangan sa ating mga kalikasan, nagtuturoan. Ito pa po ang pinakamasakit at nakainsulto. Ito pong DENR Freedom Information Manual, hindi ko alam kung kailan nilabas ito, na kung saan ipinagbabawal ang DENR na magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag-apply ng ECC at mining. Is this of national security concern? Kaya bawal sa inyong Freedom of Information Manual, bawal kayo magbigay ng impormasyon tungkol sa mga nag-apply ng ECC at mining permit. Unang lumabas itong kalokohan sa Bohol, Chocolate Hills. After my exposure, nakatanggap ako ng maraming sumbong tungkol sa paglalapastangan naman ng kalikasan sa Digos, Davao.
97 na mga structures na naitayo doon. Out of those 97, there are few na na-issue ng ECC. But marami doon ang hindi pa. At patuloy pa rin nagpapatayo ng struktura. At nang tumawag po kami kung anong gagawing hakbang ng DENR, we were told, bigyan daw ng 2 years palugit para pagdesisyonan nila kung isasara ba ang dapat isara o hindi isara ang dapat hindi isara. Again, hindi ho ba kabalastugan na naman yan? Now, meron naman po ako natanggap na sumbong. Sa Bohol pa rin. Ito po ang isang shipyard na kung saan 19 hectares po ng mangroves ang sinira para mapagpatayo ng shipyard doon. Now, alam ko na ipinagbabawal ang pagputol ng mangroves base po sa Republic Act noong 1990. Pero bakit po pinayagan ang pagpapatayo ng isang shipyard sa Bohol? Bakit po nabigyan ito ng ECC? Ngayon, magkaharap-harap tayo. Sana wag ho kayo magturo-turuan. Dahil it will be an insult to us here, senators, na in front of us, magtuturuan pa rin kayo. And I'm happy na nandito Secretary Yulo Loyzaga, na I'm sure yung mga katanungan ko namin tungkol sa paglapastangan sa ating kalikasan ay masasagot na maayos. Black sand mining sa Zambales. Nung last budget hearing, Secretary Loyzaga, napag-usapan natin to, and you did promise na you look into it or better off, ipapahinto yun. Anak ng dagat. Sana ba? Tuloy-tuloy pa rin ang paglapastangan sa ating black sand sa Zambales. Ito pang masaklap, libre na nga ang pagmina nila ng black sand doon, karamihan ay from China, and then ibinebenta pabalik sa ating gobyerno. Anong klaseng kabalastugan po yan? Ibinebenta sa reclamation dyan sa Pasay at sa iba pang mga reclamation sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kumuha sila ng black sand sa karagatan natin and then, ng libre, ibebenta pabalik sa atin. Hindi ba kalokohan po yan?
You guys have to explain. Matagal na pong naging pabaya kayo dyan sa DENR.
Ayan, hindi na nakapagtimpi pa si Senator Raffy Tulfo sa kanyang galit dahil na rin sa hindi tamang aksyon na ginawa ng mga DENR sa mga protected area tulad na lamang ng Mount Apo. Kaya dito sa committee hearing na ito, pinagsabihan niya talaga kung ano ba ang tamang dapat gawin ng isang opisyal ng gobyerno na nasa DENR pa naman. At kasali na rin si Senator Bato de la Rosa at saka si Senator Cynthia Villar.
These establishments applied for PAMB clearance with the PAMB.
Okay.
So they were also given clearance, and then they were encouraged to then apply for ECC.
Yeah, nabigyan kasi sila ng clearance ano po, ng PAMB. Pero alam naman po natin within the protected area yan at alam naman natin na dapat wala sila doon and yet we continue entertaining their application and saying that it's in process. So ibig sabihin, may balak tayong bigyan pa sila. So parami ng parami para makabuti po, nagsulputan itong mga illegal structures doon po sa Mount Apo. At kapag kami po ay magtawag sa inyo, sa DENR, nagtuturoan po kayo. Yun po masakit eh. Di ba? You're supposed to be tinatawag nating tagabantay ng ating kalikasan, pero parang bantay sa lakay po ang dating nyo dito. So what are your plans with pertaining to these structures na walang ECC? At itong mga structures na pinoprocess pa lang ECC?
There are 53, latest update, Your Honor.
50, 57, 57, 57.
50, sir, may ECC na po yung iba. Opo.
Okay?
So 34 with PAMB clearance and no ECC. 53 are without PAMB clearance and no ECC.
So anong balak niyo po dito sa wala pang clearance at walang ECC at alam niyo po na bawal, dapat wala sila doon?
We have,
So anong plano? Kasi we were told na bigyan daw ng 2 years. Sabi po ng DENR, bibigyan daw po ng 2 years palugit itong mga walang ECC to continue to operate. Ang binigay at ang rason para makabawi daw doon sa kanilang tinayo, sa kanilang investment. In the first place, eh ba't sila pinayagan na tumayo doon? Sana hanggat hindi po sila nakakuha ng permit, ng ECC permit, hindi dapat sila pinapayagan magpatayo ng struktura doon. Kaya nga binanggit mo kanina, monitoring, eh wala kayong ginagawang proper monitoring.
Sir, to answer the question as to what do we do with those without ECC, we are going to issue notices of violation.
Notices of violation. Hanggang doon lang po.
Yes, and sa walang mga PAMB clearance, mag-issue po kami ng mga, oo.
Teka muna. So, issue of notice of violation.
Yes po.
Okay. So, hanggang doon lang. Notice of violation and then what, ma'am?
And then they will be called for a technical conference, and if For the conduct of case built up. But if they can explain properly or if it is deemed that the project is not detrimental to the environment, they can be issued ECC.
Ma'am,
Place, dapat hindi nabigyan, <laughs> napatayo yon. Oh. I think your problem, Secretary Loyzaga, your regional is very poor or <laughs> walang concern sa ginagawa nyo. I think the regional is kasi pag pinag-report mo sila ng pinag-report, yung report nila nakakatawa eh. Bakit mo pababayaan na walang ECC at walang PAMB itatayo? Oh. So you're not watching over it, di ba?
di ba, opo, ma'am, di ba sabi mo kanina meron kay ginagawa monitoring dito sa mga struktura na itinatayo sa mga protected areas? Okay, kung meron kayong ginagawa monitoring, dapat itong 57 na structures na nakatayo na ngayon doon, hindi dapat nangyari ito.
Bakit hindi pipigilan?
Dapat napigilan to. Ang ginawa nyo, pinayagan nyo magpatayo dyan and then pinoprocess nyo while processing their application, dapat mag-apply muna sila once na-approve na application nila, saka pa lang sila magpatayo ng struktura.
Tapos ngayon,
Yun po dapat ang patakaran, yun po yung standard.
hindi tinrain ang regional.
Ang nangyari, pinapayagan nyo na magtayo na magtayo dyan, and siguro, alam mo na ang dahilan. Sa magkano kadahilanan siguro po ang katanungan ko doon, follow up.
With your indulgence, Madam Chair, can I say something po regarding Mount Apo? Just to answer the query of the good senator.
I think you should bring your regional what their responsibility is. Kasi parang wala silang pakialam. Tumayo ka ng tumayo dyan. Kahit walang ECC, walang PAMB, wala silang pakialam. You cannot do that. You cannot do that.
Dati rin siya, Madam Chair, na red doon sa 11, kaya pwede rin siyang sumagot.
Madam Chair, sir, just to go on further the Red Dumangan was saying, actually po, the region issued 57 show cause orders already and 24 notice violations and 7 cease and desist orders.
But you should not allow them to build. Kasi pag na-allow mo nang to build, mahirap nang tanggalin. Yun ang problema.
Correct.
Madam Chair, we agree.
Dapat kayo, hindi nyo ina-allow to build. Kasi pag nag-build na yan, tell it to the Marines, <laughs> napakahirap magtanggal niyan.
Okay.
Walang gagawa niyan.
Miss Usec Fragada, meron kayong monitoring team kung tawagin.
Yes, sir.
Ano pong tawag sa monitoring team nyo? Can you give me the exact name of the monitor?
Sir, it's through the Protected Area Management Office po. Meron po sila.
Anong tawag?
PAMO Office po.
PAMO Office. What does PAMO stands for?
Yes, and Protected Area Management Office. So all the, yes, sir.
Okay, sila sa monitoring. So, kailangan itong mga taga-PAMO na may jurisdiction sa Mount Apo, pagsisibakin mo.
Totoo, hindi ako nagbibiro. Dahil kapag hindi mo pagsisibakin yan, pagdududahan ng mga tao, hanggang sa kataas-taasan, tumatanggap din.
Yes, Your Honor.
Prove to us na malinis kayo.
Yes, Your Honor.
Na protector talaga kayo ng environment.
Yes, Your Honor.
Kasi tama nga naman sinasabi din ni Senator Cynthia na in the first place, hindi niya sana pinayagan yun na makapagpatayo yan. Sinasabi kanina, papaulit-ulit, eh, kailangan permit muna bago structure. Dito, nangyari, structure muna, saka mag-apply ng permit. Tapos in process pa yung permit, etc. O ngayon, 57, paano pa ito pasasara itong 57 ito at sinabihan kami na give them 2 years daw.
Mahirap nang tanggalin yan.
Bakit natin pinapadeclare na protected area na alam naman pala natin na marami ng tao na nakatira doon? Yung nga, para bang it defeats the purpose of declaring it as a protected area na hindi naman natin ma-protect dahil nagkalat na ang tao doon. Matagal na nakatira ang mga tao doon. Parang yun ang tanong ni Madam Chair.
Ikaw kabayan, ano ba ang iyong posisyon tungkol dito sa nagtatayo ng mga istruktura na nasa protected areas? Hintayin ko ang iyong mga kasagutan sa comment section. Magandang araw po sa lahat.